First night sa staycation namin dito sa MV Ocean Cleo. Ayan, nagkaroon po ng kunting salo-salo unang gabi pa lang namin dito. I would like to say thank you to Captain Gayat Guy for this opportunity and privilege, sir, given to us para makasama ang aming mga mahal sa buhay, asawa at mga kapatid. So ayun po, merong palitsyon si Kapitan. So ayan, getting to know each other. Ayun nga pala yung mga misis, mga kapatid at mga girlfriend sa mga crew na nandito sa barko. So sobrang saya, very accommodating po sila lahat dito. So ayan po yung kabuuang mga crew dito sa barko headed by Captain Gayat Guy, SI Talyeser, and the rest of the crew. I would like to say thank you po sa chef cook dito at sa messman dahil sila po yung nag-prepare ng aming masasarap na pagkain. So ayan po, sabi po daw magpictorial muna. So ayan, sabi ng asawa ko, "Okay, give it to me, langga." So sabi niya, "Ako na mag-video sa'yo. This is your moment to shine," para daw may ma-vlog ako. Pero hindi ko alam, mukha man niya ang nakita, mga palangga. So ayan, 1, 2, 3, 4. Akala ko picture video pala. Sabi naman ng isang official, "Ma'am, kunan ko kayo ng family picture." Ay, hindi ko maintindihan, family picture, pero wala yung mukha ko. Yung mga nakuha, langga, yung mga ice cubes, yung mga kutsara, tinidor at saka ketchup, tapos yung mga katawan namin putol-putol. Ganon talaga ang mga lalaki magkuha ng mga video, langga. O ayan, makita lang yung lamisa at yung mga appliances dito sa loob ng mess hall nila. O, 'di ba? So, suma total, I really had a great time. Napakasaya po talaga ang moment na ito.